Bilang bahagi ng patuloy na rehabilitasyon ng Manila Bay, sinimulan na ng Department of Environment and Natural Resources o DENR, katuwang ang pamahalaang lungsod ng Palayan, ang konstruksyon ng San Lorenzo Green Linear Park sa Barangay Atate, Palayan City, Nueva Ecija. Matatagpuan sa kahabaan ng San Lorenzo Creek, ang proyektong may sukat na 608 metro kuwadrado ay naglalayong ibalik at ayusin ang mga river easement zones na dati naapektuhan ng mga ilegal na istrukturang itinayo sa paligid ng ilog. Ayon kay Gerundio Fernandez, Provincial Head ng DENR sa Nueva Ecija, ang inisyatibang ito ay bahagi ng mas malawak na hakbangin upang mapanumbalik ang kalikasan sa mga daluyan ng tubig na konektado sa Manila Bay sa pamamagitan ng pagpapatibay sa likas na ekosistema ng ilog at pagsasaayos ng mga matagal nang suliranin sa pamamahala ng easement areas. Samantala, binigyang diin ni DENR Regional Executive Director Ralph Pablo ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan at mga mamamayan upang maging matagumpay ang programa ng rehabilitasyon ng Manila Bay. Ang Nueva Ecija ay matatagpuan sa itaas na bahagi ng Pampanga River System na umaagos patungong Manila Bay. Bilang bahagi ng patuloy na inisyatiba, nakapagtalaga na ang DENR ng 100 River Rangers upang magsagawa ng regular na paglilinis sa mga daluyan ng tubig. Nakapaglagay na rin ng mga trash trap sa Cabanatuan City, Science City of Muñoz at sa mga bayan ng Aliaga, Rizal, Talavera at San Antonio hanggang nitong September 16. Isinagawa kamakailan ang pagkilala sa mga pinakamahusay na barangay sa lalawigan ng Nueva Ecija sa ilalim ng 2025 Barangay Environmental Compliance Audit o BECA, isang programa na layuning hikayatin ang mga pamayanan sa mas maayos at makabagong solid waste management. Sa kategoryang lungsod o city category, itinanghal na provincial awardee ang Barangay Pagas ng Cabanatuan City, habang nakuha naman ng Barangay Caimito ng Palayan City ang ikalawang pwesto. Sa municipal category, kinilala bilang provincial awardee ang Barangay Pesa ng Bongabon. Kasama rin sa mga nangungunang barangay ang mga sumusunod.
Top 2, Barangay Canaan East, Rizal. Top 3, Barangay San Roque, San Isidro. Top 4, Barangay Pinagpanaan, Talavera. Top 5, Barangay Poblacion Centro, Aliaga. Top 6, Barangay Poblacion East, General Tinio. At Top 7, Barangay San Andres 2, Quezon. Ipinahayag ng Department of the Interior and Local Government o DILG Nueva Ecija ang kanilang pagbati at paghanga sa dedikasyon ng mga barangay na ito sa pagpapanatili ng kalinisan at pangangalaga sa kapaligiran. Ayon sa DILG, ang kanilang malikhain at epektibong mga hakbang sa pamamahala ng solid waste ay tunay na modelo ng mabuting pamamahala at dapat pamarisan. Sinabi ni Provincial Director Attorney Ofelio A. Taktak Jr. CESO 5 o Career Executive Service Officer na ang pagsusumikap at pangako sa pangangalaga ng kalikasan ay nararapat lamang na kilalanin. Sila ay nagsisilbing inspirasyon sa iba pang barangay sa lalawigan. Buong suporta ang ipinakita ng Department of Science and Technology, Provincial Science and Technology Office, Nueva Ecija, DOST-PSTONE, sa pagbubukas ng Research, Innovation and Development Festival o RIDE Fest 2025 ng Central Luzon State University o CLSU na ginanap noong September 24 sa CLSU Auditorium. Pinangunahan ni Provincial Director Ms. Lady M. B. Sikat ang delegasyon ng DOST Nueva Ecija sa nasabing okasyon na may temang Groundwork to Greatness of Innovation Impact. Layunin ng 3 araw na festival na ipakita ang mga resulta ng pananaliksik at inobasyon ng unibersidad. Gayon din ang konkretong epekto nito sa mga komunidad na kanilang pinaglilingkuran. Dumalo rin sa pagbubukas ng programa si DOST Central Luzon Assistant Regional Director Engineer Romeolito G. Tabian na nagpahayag ng suporta sa mga inisyatibo ng CLSU tungo sa pagsulong ng agham, teknolohiya at inobasyon sa rehiyon. Ang Ride Fest ay nagsisilbing plataporma para sa pagpapalitan ng kaalaman at teknolohiyang makakatulong sa pagpapalakas ng mga lokal na industriya, agrikultura at edukasyon sa larangan ng agham.